Ipinasara na ang nag-viral na resort sa gitna ng Chocolate Hills sa Bohol. Inamin naman ng lokal na pamahalaan na may pagkukulang sila hinggil sa isyong ito. Yan ang pampagising ng balita ni John Aroa.
Bandang alas 10 kaninang umaga, dumating ang mga tauhan ng Department of Environment and Natural Resources sa nag-viral na Captain's Peak Garden and Resort sa Bohol. Ang pakay nila, ipasara ang kontrobersyal na resort. Dati na kasing naglabas ng temporary closure order ang DENR noong 2023 dahil sa kawalan ng Environment Compliance Certificate. Pero ngayong araw lang ito ipinasara. Ordinaryong resort lang sa unang tingin, pero marami ang nagalit dahil ang bakasyonang ito ay itinayo ba naman sa gitna ng sikat na Chocolate Hills na likas na yaman ng Pilipinas at ipinagmamalaki natin sa buong mundo bilang geological monument ng UNESCO. Naging emosyonal naman nang makausap namin ang manager ng resort na si Julieta Sablas.
Pag sabihin sakit, eh, parang hindi ma-explain yung sakit na nararamdaman namin eh. Hirap. Parang you asking about the rate that what we felt today is so hard to explain.
Simula raw nang magbukas ang resort noong 2019, hindi na raw sila nakakuha ng ECC dahil sa mga kulang na dokumento at mahal na proseso para rito. Pero kumpleto naman daw sa titulo ng lupa at business permit ang viral na resort.
Hindi ko po nagawa ng paraan na mai-process ko po yung environmental compliance certificate po.
Dahil sa pagpapasara ng resort, 16 na empleyado nito ang pansamantalang mawawala ng trabaho.
Para sa akin, ang sakit kasi may binubuhay akong dalawang anak. May kapatid akong pinapag-aral doon sa kolehiyo. Kaso, ano na i-sustain ko para sa allowance nila?
Inamin din ng lokal na pamahalaan ng Sagbayan na nagkulang sila. Sa LGU kasi galing ang business permit kahit wala itong ECC. Hindi raw nila nasuri ng maayos ang mga dokumento ng resort.
There is a regular presumption on the part of the Office of the Mayor kasi nadadaan yan sa MPDC at sa Engineering Office at saka sa Menro, pati sa Assessor. Dadaan yan eh. So, once idudulog dito sa opisina ng mayor, I will have to review it. I think we have to be more strict na, make it sure that all the laws should be complied with.
Naglabas na rin ng cease and desist order ang Sagbayan LGU laban sa resort. May panawagan naman ang resort sa mga opisyal ng gobyerno.
Yung panawagan ko po, eh, sana fair ang kanilang investigasyon po. They will conduct investigation about the Captain's Peak Resort. Lahat na po ng resort sa Bohol po.
Pinuntahan na rin ng News 5 ang isa pang resort na nakatayo sa gitna ng Chocolate Hills. Ito ang Bud Agta sa bayan ng Carmen. Sa ngayon, tuloy pa rin ang operasyon nito. Ininspeksyon na rin daw ito ng provincial government ng Bohol para malaman kung may tamang permit at ECC ang mga ito. Titingnan naman ng Department of Interior and Local Government kung may pananagutan ang mga lokal na pamahalaan. Kung mayroon daw pagkukulang o irregularidad sa mga opisyal, hindi raw sila magdadalawang isip na gumawa ng legal na hakbang. Iimbestigahan naman ito ng Kamara sa susunod na linggo. Nagbabalita mula sa Frontline, Janarua, News 5.